Sabi ko lang na ano, nabanggitin natin kasi ang um, alam natin, 'di ba, pag may masakit, pain reliever ang iinumin mo. Ka nakakaano lang, nakakabahala na merong may hindi lang isa eh, medyo marami-rami din na pasyente na ang una mong tatanong eh, ano na po nainom natin? Medyo madami sila, ang sagot amoxicillin. So sabi ko, medyo ano, pag-usapan natin or i- um, paalala natin na ang amoxicillin ay antibiotic. Ang antibiotic ay para sa impeksyon. So hindi po siya para sa maga. Baka ang iniisip ng mga um, kasama, kababayan natin, pag may namamaga, may impeksyon na. Eh hindi, ano, hindi, medyo delikado yon, di ba, Doc Willie, Doc Risa?
Mm, mm.
Pag um, inom tayo ng inom ng antibiotic, kahit na amoxicillin na sinasabi nila lang, amoxicillin lang, pag may infection ka na at kailangan mo na uminom ng amoxicillin, baka hindi na gumana kasi inom ka ng inom, ginagawa mong mefenamic acid o ginagawa mong diclofenac, yung mga talagang regular na ano, na pain reliever.
Mm. Sa pain reliever, Doctor John, paano ka magbigay?
Mm.
Short term lang?
Ang ang parati kong, kasi maganda nga yung pinag-usapan pinag-usapan niyo rin kanina. Maganda nga nang ngayon, um, siguro dahil may internet at dahil meron ding ano na, may mga web pages na na nag-a-advise, ang mga pasyente natin, um, alam na nila na pag matagal na umiinom ng gamot sa ano, delikado sa atay, delikado sa kidney, oo.
Mga pain relievers, yes.
So medyo nagtatanong na rin sila actually pag niresetahan mo. Um, ako, ang reseta ko parati, ang sinasabi ko is, una sa lahat, um, hindi sa biro, pero pabiro mo na lang sinasabi, hindi po vitamins ito, hindi po siya maintenance. Pag may masakit, tama ka, pag may masakit, uminom tayo para hindi magtagal. Para hindi matagal yung sakit, hindi matagal yung maga. At parati ko kasing sinasabi, ang pain reliever, ang tawag dyan ay anti-inflammatory. Pag nawala mo kasi yung ano, pag natanggal mo yung pamamaga, di matatanggal yung masakit.